Hello mga ka-farmers! Magandang uh, umaga po sa ating lahat. At uh, kumakain po ang uh, aking mga alagang baboy. Ayan. Ito na po yung mga eleven heads. Uh, mag uh, three weeks na sa akin itong mga to. Ayan, ang lalakas nilang kumain. Ayan. Yung isa, gagawin ko lang inahin. Kasi yung ito, medyo may pagkapilay. Kaya hindi magandang gawing inahin. Ayan, si Mama Pig, lumalaki na yung kanyang tiyan. Hmm, ang lalakas nilang kumain. Ito naman si Mama Pig, inom ng inom ng tubig. Ang naiay sa kanya ay uh, Pietrain. Ayan, malapit na nilang maubos yung kanilang pagkain. Ito po ay seventy-five percent na breed ng high four at twenty-five percent na native. Hopefully, pag ma-dispose sila, kikilo sila ng eighty plus. Kahit may lahi silang native.